Oh, ang galing naman yan. Sige guys, ituturo ko kung paano yan gawin. Punta tayo sa CapCut.
CapCut new project. Dito na tayo sa taong naglalakad. Din lalagyan na natin ng text kung ano man. Yan, sample lang yan, yung follow me. Then lagay natin yung style kung anong kulay pong gusto ninyo o effect. Hilahin lang natin at ipantay. Lagay natin ng animation, ito na lang trail. Review lang po natin. Ayan. Lalakad muna si Sad Boy. Ayan. Pagkatapos niyan, export na muna natin. Then balik tayo agad sa kanya. Idugtong natin doon sa unang clip na ginawa natin. Then burahin natin yung text. Then tap natin. I-overlay. Ayan. Katapos niyan, doon sakto sa pagyuko niya, doon natin itatap at i-split. Then buburahin natin yung unang tinap natin. Ayan. Pagkatapos niya magbura, hanapin natin yung cutout at alisin natin yung background. Ready to export. Ayan guys, oh. Oh, di ba? Ang galing, no? Follow for more, like and share. Bahala na po kayo. Marami pong salamat.